Kamusta po ang naging event natin sa Nueva Ecija ngayong araw?
Ay, very successful. Ang first event po natin, we went to C L S, C L S U, Central Luzon State University. Uh, nag-keynote po tayo at saka inopen natin yung RIDE Festival, uh, Research, Innovation and Development uh, Festival. I think it's their second year. Uh, they started yata last year or before the pandemic. And then I am happy to see that ang dami pong booth na sumali during that festival. Makikita po natin doon yung mga R and D and innovation projects na sim- sinimulan ng C L S U together with, um, private, um, private, um, entities and mga cooperatives. Yan. Masayang, masaya po tayo sa mga ganyang event kasi, um, gusto ko po ng R and D and innovation. Uh, I'm a firm advocate po of R and D and innovation.
Apo. So ma'am, nadagdagan po ba ang twenty twenty-four National Tax Allotment shares para sa mga proyekto sa Nueva Ecija? And ano-ano po ang mga kalaman ng proyekto?
Ah, yes. Ah, generally, ang N T A po natin, di ba yung N T A natin, yan yung total revenues na nakokolekt ng gobyerno sa, nakapeg po siya ng two years, um, ago. So, mababa po yung last year because nakapeg siya during the pandemic. Pero yung for next year po, medyo tumaas po ng konti kasi nagbukas na po yung ekonomiya natin ng twenty twenty-one. So, tumaas po siya ng six percent, um, overall, but, um, may formula po yan sa bawat probinsya. And, um, yeah, six percent yung increase, no? Mga six point, six point two percent yung increase overall. And then, ang priority areas natin is, um, of course, yung nakalatag sa ating, uh, national budget, din sa proposed national budget natin for twenty twenty-four. Uh, ito po ay nakasang-ayon sa ating eight-point socio-economic agenda at saka sa, um, P D P plan. Since ang Nueva Ecija po is an agricultural province, uh, makikita po natin doon sa ating budget na pinropose, yung ngayon pa rin po, yung existing budget natin, tsaka sa twenty twenty-four budget po natin, uh, much of it po makikita natin yung increase natin ng budget for the agricultural sector. Um, meron po yan, sinabi ko nga po kanina, na nagkaroon ng konting neglect during the uh, past administration, I think mga two decades, but now we're trying to really increase it. For twenty twenty-three po, ang budget natin ng support for the agricultural sector increased to as much as thirty percent. And then for twenty twenty-four naman po, another six percent increase. So, uh, marami po tayong, uh, programa at saka proyekto to support our farmers and fisher folks. And then another po, syempre yung infrastructure.
Sabi ko nga dati po, um, uh, pumupunta kami dito nung ako po'y nasa Senate pa lang. Mat- matagal ang biyahe. Pero ngayon, hindi, hindi mo na kailangan kasi we're investing more on infrastructure, roads and bridges projects. So, isa pa rin po yung priority with this administration. We will continue po yung build, build, build before, but now it's build better more. five to six percent of our G D P will be provided for the uh, investment in infrastructure spending. Yan po. Ilan lang po yan sa ating mga priorities.
Yes, thank you so much. Ma'am, mapunta tayo sa inyong mga outfit. Oo.
Outfit!
Yes.
Aba!
<laughs> Yes, ma'am, kasi you know, every time na nagbi-visit tayo, di ba, pupunta ng mga events ay talagang kakaiba or unique po yung kanilang mga kasuotan.
My outfit! <laughs>
So, ano po ba yung paborito ninyong tela? And of course, paano po ninyo ito ginagawa? And at the same time, sino po nag-influence sa inyo sa inyong fashion sense?
Ah, okay. Ang paborito ko pong ginagamit na indigenous textile and material ay yung galing po sa province ko, sa Lanao del Sur, yung langkit, landap po. Yun po yung ginagamit, pag mag-google nyo po siya, uh, may stitching din po siya ng textile. Yun po yung ginagamit namin nung araw, kahit nung araw pa, yung mga ma- yung malong po, di ba sa Marawi at saka sa Lanao del Sur, sa Mindanao. So ang ginagawa ko po doon sa mga malong, ginagawa ko po siyang damit. Ah, sino ba nag-influence sa akin? Yung mga kamag-anak ko po sa probinsya at saka si Senator Legarda po. Kasi I think uh, siya po yung mga talagang nagsimula to bring back yung uh, indigenous textile um, uh, materials and industry natin.
It's to you. <laughs> Yes, ma'am.
Yes!
Ma'am, last question from
Yan. Kaya nga I'm happy dahil ngayon, di ba, after nung nagsimula, I think when he, she started as senator, nagsimula siyang magdamit ng, ng mga ganon, ng mga ganong klaseng tela. Pero ngayon, you will notice, ang dami-dami na. Ang dami-dami mga trade fair. In fact, last week, meron lang kakatapos lang sa S M Mega Mall and then um, basta all over, all over Metro Manila. Ang daming textile at saka mga indigenous products na binibenta. So we're happy, di ba? At least we're promoting, we're hel- helping po yung local industry. Yan. Yan, daldal ko.
<laughs> It's okay, ma'am.
Yan na, daldal ako.
Ma'am, last question from me. Who or what inspired you to be or to be the leader you are today?
Ah, nako. Siyempre my parents because my, siguro uh, as a public servant, no, pa, uh, pareho po magulang ko. Pareho po sila, they work for the government po. So yon. So nakikita ko na uh, once you work for the government, iba yung dedication and then iba rin po yung, um, yung makatulong sa, sa tao. Tapos, um, uh, much of it din po is yung when I started my career po, I started as a young researcher sa office po ni Senator Angara, Edgardo Javier Angara, the Senior Angara po. Uh, yan po ang nagpahirap sa akin. <laughs> No, dun po, natutunan ko po ang real meaning ng hard work sa kanya po, na kailangan kahit weekend, walang, walang weekend eh. Buti nga ngayon may mga weekend na yun talaga super ang trabaho po. Yun, isa, yun po, si Senator Angara. <laughs> Yes, ang bata-bata mo talaga.
Hello po ulit, Madam Secretary. Welcome po dito sa province ng Nueva Ecija.
Yes.
Yes, opo.
Ang bata, kaedad, magkaedad kami. Oh.
Yes.
twenty-two? twenty-two?
thirty-three.
Ay, twenty-two. <laughs> Inamin niya eh, no?
Natakot po ako.
<laughs> twenty-two na nga eh. Sabi niya, thirty-three po. Inamin. Oo.
Natakot po eh. Opo, ma'am, bil, um, bilang parting na lang po, bilang kayo po ang kalihim ng D B M, um, sa inyo pong pananaw, what do you uh, enjoy most in your work po?
Ah, first po is, um, I think, yung pinaka po talaga ha, ah, yung I, um, I inspire people more than anything else. I think that's why I always go to, pag may mga invitations ako sa mga, uh, graduations, ganyan, I, I see to it na I go because I, I really want to inspire people and the youth to at least, di ba, work in the public, uh, in the government sector. Sabi nga ni President kanina, C L S U, madami daw silang graduates ng agri sa College of, uh, Agriculture. Pero karamihan daw sa kanila, ninety percent gusto mag-abroad. O yun. So, kaya sana, in, in my own little way, sana po eh, nakaka-inspire tayo ng mga, uh, youth natin na pagkatapos sila mag-graduate, kailangan nila magtrabaho, baka gusto nila magtrabaho sa gobyerno. And secondly is, um, at least when you work for the government, um, especially sa D B M, again, in our own small and little way, we are able to craft the budget na nakakatulong sa, na at responsive sa pangangailangan ng mga kababayan natin.
Kaugnay po nito, Madam Secretary, ano naman po ang biggest challenge po sa inyo bilang kalihim po ng D B M?
Ah, fiscal space! <laughs> We have very limited fiscal space. Ang laki po ng pangangailangan ng ating mga mamamayan, ng ating gobyerno, pero limited pa rin yung fiscal space natin. Kaya we, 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 we try to manage the budget wisely and in the most prudent way. Yan.
And what do you mean by fiscal space?
Ah, ang fiscal space, ibig po sabihin yung kung ano lang po yung binabudget natin sa isang taon. Yan. Me- medyo, kasi syempre limited ang ating resources. So, hindi po, ang naririsi, ang budget po natin this year is five point two trillion pesos. Next year po, nag-increase siya a bit ng five point seven trillion naman. Pero ang nare-receive po nating request sa mga national government agencies na budget, ay aabot po ng mga seven trillion. So yun po, napakahirap i-manage at saka timbangin yung mga needs. Well, they're all equally important. Uh, minsan may kailangan po tayong gawin para ma- mabalanse natin at saka mapagbigyan natin yung mga projects and programa na mas kailangan for a given time and period.
May iba lang po ako, Secretary, dahil ito po pangalawang beses niyo po ba dito sa Nueva Ecija?
Yes! Oo, linggo-linggo yata. Every Monday, nandito yata ako. <laughs> Parang every
Opo, ma'am, kung bibigyan po ng chance, ano po yung mga lugar na gusto niyo bisitahin dito sa ating lalawigan?
Ah, gusto ko po pumunta sa yung Little Vigan. Yung, um, saan ba yun? Sa, oh, sa Gapan. Parang maganda mag-picture taking doon, di ba? Yan, maganda po siya. I like the concept ng mga cobblestones and ancestral houses. Yan, maganda yan. And then second, uh, Minalung, Minalungao, uh, yung parang Italy, di ba may dalawang bundok na ganyan, tapos may water, Minalungao Natural Park. Oh, gusto ko po. Malayo ba yun? Pumunta kaya tayo ngayon? <laughs> Ang ganda niya sa pictures, di ba? Parang ano, Italian town. Ganda. Ang ganda ng water, tapos may dalawang bundok dyan, and then you pass by the, malayo. Malayo. Mm. General thing. Oh, yan. Next time po siguro, pupunta ako.
Sa mga pagkain naman, ma'am, na gawa ng Nueva Ecija, produkto namin, ano po ang nais niyo pang tikman dito sa Nueva Ecija?
Ah, favorite ko na yung mga ice cream nyo, pampataba. Ayan, favorite ko yung mga ice cream nyo. Ano pa bang meron dito? Pastillas! Yan. Yung mga products nung P C C, nung Carabao Center. Uh, we need, we need to promote that. Kasi we're not only promoting yung R and D nung P C C, yung local Carabao natin, but also we're helping yung mga co-ops at saka yung mga maliliit na nagtitinda, di ba? Masarap siya. Natikman mo na yung ice cream. Sarap, no? Ay, tig-, tiga rito ka eh, no? Sarap! Tsaka ice candy. May ice candy.
Yung panghuli, panghuli na lang, ma'am, para po sa lahat, sa ating pong mga kababayan dito sa Nueva Ecija, baka meron po kayong budgeting tips para sa amin, para lalo sa panahon na, na ito na kailangan natin pong makatipid.
<laughs> Budgeting tips. Magtipid po tayo. We should live within our means. Uh, parang pagbabudget lang po yan kung magkano lang ang iyong nare-receive sa isang buwan. A certain percentage po kailangan mapunta sa savings mo. May percentage po na syempre kailangan ma-ano kayo ng pamilya nyo para kung saan pwede kayong lumabas. At saka may percentage din po dapat para dun sa pangangailangan nyo pang araw-araw. Huwag gagastos ng hindi kinakailangan. Huwag bibili ng iPhone fifteen pag hindi kaya. Okay? Yan. <laughs> Kasi kahit naman iPhone ten yan, eleven, gumagana pa rin yan.
Okay. Thank you!
Unang sigaw.